Inuom sa Proclamation No. 1041, Series of 1997, ni kaning Presidenteng Fidel V. Ramos, giila ang bulan sa Agosto, isip buwan ng wikang pambansa. Gani sa mensaheng gipagula ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Giawag ni Ini ang mga Pinoy nga musalmot sa maong pag-obserba aron natagan importansya ang pulong nga Pilipino. Pipila sa mga ginikanan ang mihatag sab sa ilang opinyon kabain sa mahinong dangong paghinumdum sa maong selebrasyon ilabi na karong panahon. Ginatagag halaga nga dili siya ma mawala forever yung especially sa lingwahe nato kay sa karon makita nato yung mga ibang kabataan na ano ng nagaspeak uh, na sila ibang languages tapos ang ang tagalog uh, dahan-dahan nga mawal, na, nawawala na ba so dapat i-preserve nato yung ano yung lingwahe nato nga dili gyud siya mawala Ginagunita yun na nato siyang mga Pilipino kay part naman gud na sa ato ang kinabuhi as a Pilipino good people. So bisan kami karon nga parent bisan tinuod nga teknolohiya naman jud dili gyud na mo ginapasagdan ang mga anak ha. dapat jud makabalo sila sa atong wika kung asa ta nagikan at least kuan nila gihapon maalala nila nga ay ang Pilipinas dai naani dai ang kasasayan nato paano ta naging malaya ano ba? Gawas ni Ini, matod ni PBBM, pahinom dumsab sumala kini sa pagdapit sa pagpadayon sa pagigugma o pagpauswag sa atong pulong o pagigugma sa atong nasud. Ang ani, murag celebration na lang god sa ato ang pagka-independence Naging ano, naging bansa taan na Alimbawa, karon sa akong generation, sure jud ko na nakaagi jud og ng wika, pero katong mga younger generation mangud kay murag naanad na sila pareha ana ilang mga ginalantaw dili na Tagalog, English na. So dapat ang mga katigulangan gud murag sila pugud ang motudlo dapat kay hibaw pong kamag sa kung asa kagikan. In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile. Bri, Garden News.